Ang bidyong ito ay mula naman sa isang TikTok user na nagngangalang Cherry na naniniwalang haunted di umano ang nabili nilang bahay dahil kung minsan ay may mga nangyayari at nararanasan silang kakaiba na hindi nila maipaliwanag. At isang araw nga habang sila ay wala sa kanilang tahanan ay may nai-record ang kanilang security camera na kakaiba. Mula sa bidyong ito maririnig ang animoy tinig ng isang sanggol o bata. Pero ayon kay Cherry ay wala naman di umanong tao sa kanilang bahay ng mga oras na makuhanan ng bidyong ito. At higit sa lahat ay wala naman di umano silang sanggol at sila lamang mag-asawa ang naninirahan sa bahay na ito. Matapos ang pangyayaring ito ay patuloy pa rin di umano silang nakakarinig ng mga tunog sa loob ng kanilang tahanan. At isang araw nga ay muling may nakuhanan ng kanilang security camera na mas nagbigay ng kilabot sa kanila. Makikita mula sa kuhang ito ng kanilang security camera ang paglitaw ng isang itim na figura ng animoy isang tao na tila ba binuksan ang pintuang ito bago ito naglaho. Ayon kay Cherry ay hindi nila alam kung ano o sino ito, pero sigurado sila na hindi ito isang tao. Ayon naman sa ating sender, sa kanyang palagay di umano ay posibleng ito ay ang multo ng sanggol na maririnig sa naunang video ni Cherry. Pero kayo, ano sa tingin niyo ang isang ito?
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Elaine Campos at mula naman di umano ito sa isang lalaki sa Japan. Nakuha isang gabi habang siya ay naglilibot sa isang sementeryo at merong mahagip ang kanyang kamera na makapanindig balahibo.
ちょっとね、ありがた山ですね、これね。ちょっとね、空に飛行機が飛んでますね、これね。ほら、こういうような感じ。ちょっとじゃあ、下りましょうか。えー、でも夜景が結構綺麗なんだな。ね、そっちも階段で、で、こっちにもほら、こういう階段があって。ね。ちょちょちょちょ。
Dalawang beses na makikita mula sa bidyong ito ang imahe ng animoy isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan na nung una ay bigla na lang ding naglaho pero muling makikita bago matapos ang bidyong ito. Ayon sa ating sender ay naniniwala di umano ang may-ari ng bidyong ito na posibleng isang multo ang nakuhanan niya sa sementeryong ito. Pero kayo, isa nga kaya itong multo? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang Chinese ghost hunter na si Xiaolong ay binisita ang isang abandonadong hotel sa China na pinaniniwalaang haunted. Sinasabing ang hotel na ito ay puno di umano ng mga pagpaparamdam, kung kaya naman madalas itong dinarayo ng mga ghost hunter. At sinubukan nga ding mag-imbestiga ni Xiaolong para mangalap ng mga patunay na ang gusaling ito ay totoong haunted at ginawa niya nga ito habang siya ay nakalive.
这他妈是不是演员晚上黑踢着螺丝了？铁棒子这是。刚才他们一直在叫，有事？谁呀？谁？谁？
谁呀？你谁玩意儿呢？你出来来！不是吧？不是。灯掉了。
Nagumpisang makarinig si Xiaolong ng mga ingay at mga yabag at mula sa bahaging ito ay nakita niya ang pagbagsak ng mga bahaging ito ng chandelier at sa pagpapatuloy.
你妈了个死逼的！哎。我他妈这跟就在我附近呢，一直也吹小凉风，操你妈！
我去！我不是。喂！操你妈！我。三。谁在那儿呢？哎！哎呦我操！是是血吗？
Habang si Xiaolong ay nasa kusina ng hotel, ay nagumpisa na rin niyang makita ang kusang paggalaw ng mga gamit sa loob nito, pati na rin ang pag-andar ng metal na cabinet na ito, na animoy may kung anong tumutulak dito patungo sa kanya. Gayunpaman ay wala naman siyang nakikitang kahit ano na posibleng gumagawa nito. Matapos ito ay lumabas naman si Xiaolong para kunin ang ilan sa kanyang mga gamit at muling itinuloy ang kanyang investigasyon.
听见没？出来！不是不是，哎，刚才是我这个手机的红点儿，看着没？现在这个外边在放炮，你出来了吗？模糊。谁？
Muling nakarinig si Xiaolong ng mga tunog hanggang sa mapansin niya na tila may ilaw ang elevator na animoy gumagana ito. Yun ay kahit matagal nang abandonado ang hotel at wala nang kuryente dito. Maya-maya pa ay napansin naman ni Xiaolong mula sa bahaging ito ang isang itim na figura na animoy isang tao na nakasilip sa kanya. Agad-agad naman itong sinundan ni Xiaolong, pero nang marating na niya ang lugar kung saan ito nagtungo ay wala namang tao na naroon. Pero ang pinaka nagpakilabot sa mga livestream viewers ni Xiaolong nung gabing ito ay ang nakuhanan niya sa bahaging ito.
我操，这股味儿，馊奶的！我操！我操你妈！
Habang si Xiaolong ay nakaharap mula sa salaming ito, nakita niya ang animoy imahe ng isang lalaki na may suot na bathrobe. Agad-agad naman itong nilingon ni Xiaolong, pero wala namang tao na naroon. Kung gusto niyo mapanood ang kabuuan ng video ito at ang iba pang mga investigasyon ni Xiaolong, bisitahin at mag-subscribe na rin kayo sa kanyang YouTube channel na Horror Xiaolong.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Iram Miguel. Ayon sa kanya ay kuha ang bidyong ito ng isang magkasintahan sa U S. Isang gabi habang sila ay nanonood ng isang nakakatakot na pelikula, nang bigla na lang may mangyaring kakaiba na mas nagbigay ng kilabot sa kanila. Mula sa bidyong ito, nakita ng lalaki ang kusang paggalaw ng manikang clown na ito na nakasabit sa kanilang dingding. Pero noong una ay inisip niya na baka dumulas lang ito. Pero sa ikalawang pagkakataon na muli itong gumalaw, ay doon na siya nakaramdam ng kilabot. Ayon di umano sa uploader ng bidyong ito, ay ito pa lamang ang unang pagkakataon na gumalaw ang manikang ito. At nakapagtataka di umano na tumaon pa ito habang nanonood sila ng nakakatakot na pelikula. At may mga paniniwala nga na ang panonood ng mga ganitong klaseng palabas ay kayang magbigay ng enerhiya sa mga multo o entity sa paligid natin. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang lalaki sa Indonesia. Nakuha isang araw habang sila ay nasa loob ng isang moske, nang bigla na lang siyang may mapansing kakaiba na nagawa niyang makuhanan sa bidyong ito.
Ite nane tengah ngaji ni weh. Lagu nirwan sekitaran masjid. Apa ni weh? Apa ni weh? Weh, apa ni weh? Weh, ni. Eh, sumpah weh. Boleh wah.
Habang sila ay nasa loob ng moske at kumukuha lamang ng simpleng video, nakita at nakuhanan niya ang animoy isang tao na may maputlang muka at purong itim na kasuotan na nakatayo sa itaas ng moske.
Ayon sa ating sender ay naniniwala di umano ang uploader ng video ito na posibleng isang jinn ang nakuhanan niya sa video ito. Lalo pat marami ng mga kumakalat na videos ngayon na nagpapakita ng di umano yung mga jinn na nasa loob ng mga moske. Pero isa nga kaya itong jinn? Kayo na ang bahalang humusga. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!